Kakatapos lang ng issue ni Rendon Labador sa Palawan. Tapos eto na naman, meron na naman siyang issue sa Zambales naman. Sabi dito sa screenshot ng convo, hindi daw binayaran ni Rendon ang kanilang shooter, ayan, ang vlog ng Team Malakas, dahil hindi daw nagustuhan ni Rendon yung trabaho nitong shooter nga daw. Ang usapan daw is five thousand pesos per day ang bayad dito sa shooter na to. Pero dahil hindi siya satisfied sa gawa ng tao, binarat daw niya ng five thousand for three days ang ipapasahod daw dito sa shooter nila. At ang masaklap pa, nung pauwi na daw sila pabalik ng Maynila, pinababa daw ni Rendon Labador yung tao, yung shooter nila, at tuluyan na ngang hindi binayaran kahit yung usapan nila na five thousand pesos for three days. Kawawa naman yung tao dahil sabi nga niya wala daw siyang pamasahe, wala siyang pera, kaya napa-message siya agad sa asawa ni Rosmar para makahingi ng tulong para man lang daw meron siyang pamasahe pabalik ng Maynila. If ever na totoo man tong issue na to, ayan, as you can see naman dito sa mga screenshot na to, sobrang kawawa nung tao na hindi binayaran at pinauwing mag-isa pabalik ng Manila. Sana man lang pinasakay na lang siya sa sasakyan para at least, diba, safe siyang nakabalik. So dito sa issue na to, hindi pa siya hundred percent na confirmed, pero hindi pa naglalabas ng official statement si Rendon Labador tungkol dito. So wag niyong kalimutang mag-follow para lagi kayong updated tungkol dito sa issue na to.